Oo, maganda yan.
Hindi siya totoo. Isa siyang plastic.
Parang totoo, oh.
Plastik ka. Ah, ang ganda oh, kahit ganyan siya oh, kahit plastic, ang ganda pa rin tingnan.
Sunugan lagi siya. Ano na? Kailangan sa naman.
Oh, malupit.
May iwan ko dito ngayon.
Parang totoo nga yan oh, ang orange. Pagtawagin ay Clemens.
Orange. Parang totoo lang.
Yung ganyang bunga, ano yan eh, yung galing Australia yan eh. Yan siya nagbibideo din. Ayan, ang ganda ng bulaklak na to. Ayan, mga dahon-dahon. Mga dahon-dahon na plastic.
Yan, ganda.
Yan ang mga plastic. Pagtawagin, yan ang totoong plastic. Ayan, oh, ganda oh. Ang ganda. Lalo na to oh. Ang ganda ng pagkakulay niya. Pulang-pula. At saka yung pink na kulay, ganda rin oh. Ayan oh, parang totoo siya. Yan pala plastic. Hindi pala siya naging totoo. Plastic ka pala. Pero ang ganda mo kahit plastic ka ha. Ayan, ito naman sa kabila oh.
Ang ganda, oh.
Ayan, ito, iba-ibang kulay. Iba-iba yung ano niya, yung kulay niya talaga. Pero maganda eh oh. Ang ganda-ganda talaga oh. Ayan oh, ang ganda ng kulay niya oh. Puti, tapos ang kadugtong ay anong kulay ito? Red. Parang pink yata ito, pink.
Ganda. Parang totoo.
Pero ang ganda oh. Parang ano siya, parang false. Ang ganda oh. Ayan, ang ganda. Sa isang gondola nito, ganyan mga bulaklak. Super ganda. Ayan oh, iba-iba pa oh. Ayan oh. Mga rose, ang tawag niya ni rose. Bulaklak na yan. Tapos yung iba, ayan, sunflower. Ito naman oh, ganda oh. Malupit sa ganda.
Ganda, oh.
Ang ganda-ganda talaga nito. Hindi talaga maiwasan, mapapahanga ka talaga sa ganda. Ito din oh.
Super ganda. Walang kapantay sa ganda.
Iba-ibang kulay. Iba-ibang klaseng bulaklak. Sari-saring mga bulaklak. Nakakaakitan ng mga bubuyog.
Ito maganda, sobra.
Kaso nga lang ay plastic.
Ang ganda ng kulay, oh.
Ayan din oh, iba-ibang kulay. Talagang totoo siya, totoong bulaklak kaso plastic.
Yan ang maganda, oh.
Ayan oh, nagandahan din siya. Nagbibideo din yung isa. Isang vlogger. Isang vlogger, lahat na lang kami vlogger. Wala nang viewer, puro lang vlogger. Yan oh, ganda oh. Ang ganda, inuulit ko lang kasi nagaganda din talaga ako oh.
Ang ganda.
Ang ganda. Oh. Yan, parang totoo, parang nasa gubat ka, oh.
Ayan, ang orange.
Bala nasa gondola.
Namunga na yung orange. Ang dami.
Ito yung orange na to, binalikan ko talaga. Pag natikman nyo itong orange na to, ang tamis-tamis. Nakatikim na ako niyan, yung nasa abroad ako.
Ayan, ang ganda.
Super tamis.
Parang totoo.
Ano yun eh. May made in Turkey, made in Spain, made in Australia.
Ayan ang orange. Oh, orange na orange. Tingin.
Maraming klase kasi ito eh.
Ayan.
Made in South Africa.
Ang ganda, oh.
Ang daming klase nito palang orange na ito, eh, sari-sari. Hindi lang iisang bansa ang pinanggalingan.
Ang bulaklak.
Ano siya, yun, oh, ganda pag close up talaga. Oh.
Parang
Ayan, oh. Kala mo totoo eh. Puro bulaklak, walang dahon. Ayan.
sunflower.
Puro lang siya bulaklak, walang dahon. Pero ang ganda, lupit oh. Ito, close up ko na talaga.
Sobrang ganda.
Gaano kaganda yan. Close up ko na lang. Ayan, oh, kitang-kita. Kitang-kita talaga ang kagandahan. Wala naman ito sa amin, nag-video-video kami, pero sabi na bawal. Ayan. Kitang-kita ang kaputian, mga idol. Ayun pa, oh.
May bulaklak.
Ang ganda rin ito eh, parang totoo.
Ano kay mama?
Tapos inikot ko pa to dito sa kabila.
Tomato, parang totoo.
Ayan.
Ano to? Ah, kamatis, cherry tomato. Cherry tomato.
Ayan, nagustuhan ko yung sa ano eh, picture lang. Picture lang maganda.
Ayan yung cactus.
Pero pangit pala.
Cactus ito ang tawag nito.
Ayan, alam mo lang dyan, cactus. Ayan, oh, cactus. Yung iba di ko na alam ang tawag dyan. Hindi ko na alam ang tawag sa pangalan.
Ano? Sana?
Ay, antok-antok na ako. Ito naman, binalikan ko talaga to. Hindi ako makamove on. Ang ganda talaga ng view na to. Ayan, oh. Ang ganda-ganda talaga, oh. Ito ako sa kabila. Ayan, oh. Na, pulang-pula talaga, oh. Pulang-pula siya. Ito, pink, pink at saka pula. Pula.